Hello po, thank you so much po kay Ate Zenzel at napadayo kami dito sa Lomian, dito sa may Don Mars, guys.
Thank you po.
Yan, celebra- celebration po ng eighty-six thousand followers sa aming Facebook page, guys.
Thank you, thank you so much.
Thank you po sa mga
Thank you.
Tunay ka naman kami, busog na busog.
sponsors, O F W guys. Sa supporters, viewers, and followers, thank you, thank you so much, guys.
Busog na busog kami.
Lagi po kayong kasama sa prayers namin. Ayan, napadayo kami ngayon dito sa Lomian.
Busog.
Ayan, wala naman kaming ibang alam na kainin kundi Lomi. <laughs> Bukod sa laking Lomi, bukod sa sopas, Lomi lang talaga.
Laking lomi.
So ayan, mas sim- simpleng celebration ng eighty-six K is napaka-happy na, guys.
Thank you.
Road to one hundred thousand followers tayo, guys.
Thank you. Thank you.
Thank you, thank you so much, guys.
Thank you so much. More blessings.
More blessings to come na nag-uumapaw sa lahat ng mga followers.
Siksik liglig.
Yes. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. And ingat po palagi sa mga work nyo at sa bahay nyo. Bye, guys.
Thank you.
Thank you.
Thank you, guys.
Bye.
Ba- ba't ang bagal niya? Tingnan niyo ho, hagyan na makarating din sa Don Marcy Kulot. Diyos ko, hagyan na makaahon sa hagdan. Tingnan niyo ang view dito. Ayun ang Taal. Tingnan niyo ang Taal. Ayan. Ayan ang Taal. Walang usok ngayon. Ayan ang update sa mga gustong makita ang update ng Taal Volcano. Walang kausok-usok. Ayan, oh, di ba? Si Ate Ana, may pag-order ng jumbo, hindi naman maubos-ubos. Ayan, Risa.
Si Risa.
Wala. Sa tindahan.